Punta kami sa Santa Maria, sa Pandi, Bulacan pala. Namiesta kami. Tapos, ayan, naisipan kong i-video yung kanilang bukid. Ayan. Ayan siya, oh. Kapag tanim naman sila ng palay, kahit na hirap sa tubig. Yan guys, oh. Oh. Yung iba madalang lang. Pag nag-ani pa naman dito sa Pandi, ang ano, sagana siya sa palay. Pero ngayon, kulang sila sa ulan. Kaya ayan, oh. Tingnan ninyo. Oh. Maraming namatay na palay. Pero yung iba naman maganda. Oh. Malawak ang palayan. Nag-uumpisa pa lang siyang lumaki. Oh, di ba guys? Maganda sana dito. Lalo na pag anihan, sagana sila sa palay. Sarap mamuhay dito. O, di ba? Pag nasa bukid ka, sagana. May puno din sila ng mangga, maraming bunga. Oh, ayan, oh. Diba? Ang ganda diyan. Oh. Okay, guys. Dito na lang ang video ko. See you.